So good day sa inyo mga ropa, no? Sa for today's video nga eh, lalabas na naman tayo ng lungga mga ropa. Punta nga tayo ng city. So nagpapahanap nga ng rubber shoes yung dalawang anak ko para sa darating na pasukan nila. Siyempre, hindi pa naman sahod, magka-canvas muna tayo siyempre mga ropa. Tingin tayo ng mga rubber shoes na magandang klase pero mura naman, no? Siyempre, hindi po kita sa ibang bansa tayo, sige-sige lang tayo gumastos. So magka-canvas muna tayo, tapos pagdating ng sahod, tsaka tayo bibili. So tara, samahan nyo ako maghanap mga ropa. Sakay tayo ng tren mga ropa. So may nakasabay nga tayo immigration kanina, mukhang nag-iikot na naman ng mga immigration para manghuli ng mga TNT. So ingat nga mga TNT natin, mga tropa dyan. Mukhang talagang mahigpit ngayon na. Kanina nga naglalakad ako, may pa ano-ano pa, <clears throat> parang immigration, parang paparinig eh. Buti lang meron tayong visa. <laughs> Siguro kung wala akong visa, baka kinabahan na ako doon. <laughs> Dalawa pa na sa likod ko. So yun, nag-aabang lang ako ng tren dumating. Wala pa nga. 4 minutes pa bago dumating yung tren. So yun mga ropa, mamaya na lang ulit. May napadaang tren mga ropa. Ay, ito yun mga ropa, parte ng tren. Mga ropa, parang di nilalamig yung babae, no? Parang di siya nilalamig, naka-short pa, no? Yan yung tren mga ropa. Nakasakay na tayo. After ng train mga ropa, subway naman tayo. So wala pa nga. Kaya pa natin. Mga ilang minuto lang yun, mabilis lang naman yan. Kaya dumating. Sakay tayo.
So ganito nga yung subway sa Korea mga ropa, para din siyang MRT sa atin sa Pinas mga ropa.
7번 출구를 이용하시기 바랍니다.
Bahan tayo mga ropa. Takbo na, men. Tayo naman up na ito mga ropa. Medyo malayo nga rito yung train station mga ropa. Train, subway, tapos train ulit mga ropa. Dito. Oh, malayo-layo pa. Takbuhan na ito mga ropa. Punta natin lagi itong card na ito mga ropa. T-money. Sa bus tsaka subway ito malimit ang ginagamit. Ang daming hagdan, ang daming escalator mga ropa. Escalator again, no? Ito na. Ito na labasan mga ropa. Escalator again mga ropa. Grabe, no? Grabe, ang lalim, no? Puro escalator. Mantay mo na tatlong escalator ako mga ropa. Gano'ng kalalim yun. Yung subway rito. So may ulit mga ropa, tatakbo na ako. Baka may ulit na ng train. Yung train station mga ropa. Escalator na naman mga ropa. Hindi tayo ng ticket ng train mga ropa. Saan tayo bibili? Tara, bili muna tayo. Yun, nakabili tayo ng ticket. Sa bang ano. Ay. Sa bang release. Ayun. After mo makit baba ka nun ulit. Gulo. Wala pa nga ang train.
Cart number 1 nga tayo, seat number 5. Parating na yung tren. Yun lang, cart number 5 pa rin sa unahan. Nasa dulo yung cart number 1. Sa dulo pa tayo. Ito yung cart number 1. Sa mga ropa. So tayo. Yun mga ropa. Yun mga ropa, may tayo. Ito. Ayan, ABC Mart. Tingin tayo dyan. Maraming mga sapatos dyan mga ropa. So tara. Ayun. Tara, tayo. Pasok tayo. Ito mga ropa. Ayun. Yung ropa, may napili nga tayo. Ito. Ito. Tsaka to. Yan na lang. Kaso 99 pala yung ano. 99 yung pink. O, pares brown na lang sila. Mas maangas to. Ito na. Mas maangas. Tingin tayo sa iba. Ito rin, ang ganda. Namura pa. 59, 676, 76. Ito napili ko, 71. Nag-okay naman si... Ito pa yung iba. Ayan. Rubber shoes. Pila. Ito mga pila. 69 siya. May iba. Ayan.
Yun na nga lang siguro. Ito na.
편하게 한 번만 앉아주세요.
Ayan. 69. 69.
왼쪽 발로 드리겠습니다.
Ito na lang talaga. Ito na lang.
네, 확인해드릴게요, 아버님. 잠시만요.
No. Pwede na. Kita na size baka meron na. Busy pa sila.
사인 한 번만 해주시고 카드 빼주시면 되시고요.
Ano pang available na ano.
혹시나 교환환불 원하시면 박스 그대로랑 영수증 카드 요청이 없으시면 하세요.
Busy pa.
네.
이거요? Ah.
네.
<laughs> Eh, 먼저 해야지.
네.
먼저 해야지. Sobrang busy.
사이즈 괜찮으셨을까요? 50 사이즈 확인하고 결제해드릴게요.
Sobrang busy niya mga Rööoooopa. Tayo natin.
네, ABC 있으실까요?
Hindi naman tayo nagmamadali.
결제만 도와드릴게요.
Sila lang muna.
카드 앞에 꼽아주시면 되시고요. 79,000원 할인 넣어드려서 71,100원이시고요. 50으로 해주면 될까요, 아버님?
Dahil pa rin maganda rito ngayon. Puro Nike.
사인 한 번만 해주시고 카드 빼주시면 되시고요.
Adidas. Dito may mga Nike pa rito. Ayun, mga pila. Mga pila. Ito Vans siyempre.
아, 저 70 사이즈 맞으시죠? 네, 준비해드릴게요.
Busy pa ang ay. Wait lang natin mga Rööoooopa. Sa kabila mga ayun, New Balance.
신발 70 사이즈 준비해드렸어요.
Hirap mag-vlog mga Rööoooopa. Gawa ng may music baka tayo makapirate na naman.
70 사이즈. 네.
Oh.
어떤 거 도와드릴까요?
Hindi kayo? Uship, saship sa'yo?
50, 40이요.
네, ito kayo.
10은 있어요.
50요.
50은 없어요.
없어요?
네.
네, 40 괜찮아요.
40 하나 준비해드릴게요.
네, 하나. Lang. 40 lang ang meron. Eh, wala sa 50, wala sa 50. Hanap tayo ng iba. Walang size 250. 240 lang, hanap tayo ng isa. Para kay Yana. Ay, ay, ay. Yung black na lang kaya? Black na lang. Meron black na lang kaya? Eh. Tawag mo tayo. So, iba na nga lang bilhin natin. Ito lang mga Rööoooopa. Ito na lang yan. Siyang may size 240 tsaka 250 yun na lang. Para same sila magkapatid.
Ayun na nga lang. Tara, bayaran natin. Bayad tayo mga ropa. Ayun na.
Sinabi ko nga sa intro mga ropa na mag-canvas lang ako, pero nung dumating na nga ako dyan, nakita ko mura naman.
Te, mabaya.
So binayaran ko lang mga ropa. <laughs> Baka kasi yun eh, alam mo na baka mawala yung sale, sayang din naman. Kaya binayaran ko na mga ropa.
Para sila.
여기에서 11만 8,000원이시고 카드 앞에 꼽아주세요. 사인 한 번만 해주세요. 혹시나 교환 환불 원하시면 박스 그대로랑 영수증 카드 가져주세요.
Ne.
감사합니다.
Okay. Tara, let's. Okay na. Tagal natin nakakuha ng ano. Labas na tayo mga ropa. Ako mga murang bansi. Ayun. <laughs> Tara. Tingin tayo sa iba muna. Baka meron pa. Meron pa ba? Baka meron pa maganda. Ay, saglit. Baka may makita. Ganda ng mga tsinelas. Oo, yun o. Crocs. Ganda na. So yun mga ropa, okay na. Ingat kayo palagi mga ropa. Bye-bye.